Check the mic and make sure it sound right, boy.
So we are back again guys, Whole Jobs. Yon, dito tayo ngayon guys sa Brand for Less. Pakita ko sa inyo, halos lahat nakakon ngayon 50% guys. Pakita ko sa inyo yung mga presyohan ngayon. At punta na kayo dito yung mga tropa natin dito sa Jeddah. Punta kayo dito sa Brand for Less. Mura ngayon. Baka magkaubusan to lalo na pag bago mag-Ramadan. Pag dumating yung Ramadan, sigurado yan. Magkakaubusan na dito. Kaya punta na kayo dito. Punta kayo. Ito pakita ko sa inyo guys. Ito guys oh. Makikita nyo yung mga nakalagay na may mga super sale na ganyan. Super price. Yan ang napakamura na nila guys oh. Ano sila? 44 lang. 50% sila guys. Maganda to para sa mga mahilig sa mga yan oh. Tanya sa sweatshirt oh, sa mga hoodie. Tanya naman, ganda pa ng style. Mamimili kayo iba't ibang kulay. Ito, may puti pa. Mas parehas lang yung mga presyo. Puti. Mga mahilig dyan sa hoodie guys. Yan oh. Basta kita nyo naman nakalagay, super price sila ngayon. Sila ay 50 to 75%. Mga mahilig dyan sa mga sweatshirt, sa mga panglamig-lamig. Yan. Yan ah. Mga sapatos pa. Yan yung mga sapatos nila guys. Oh. Saka sa mga sapatos nila may mga bago na silang dating guys. May mga stock na silang bago. Madami nila ngayon ay New Balance. Dami nilang stock na New Balance guys. Mga super price guys. So, murang-mura lang ngayon guys. Bagsak presyo na sila. 58. Yan oh. Yung mga New Balance nila guys oh. Bagong kanila mga New Balance. Ito yung Adidas na. Ang ganda din tong Adidas na to eh. Palagi ko to nakikita dito. 219. Mga original naman oh. 146. Yan, sigurado guys yan bago mag-Ramadan. Yari na naman dito. Dadagsay na naman to. O, di ba? May mga Vans na din sila. Ganda naman ang Vans na to. Forma naman ang Vans niya. Vans. May stock na din sila ng Vans. 9.5 oh. Ang presyo naman.
149. Vans 149 guys. Size 10. Yan oh. Alice. Mga tropa natin dyan. Mga tropa natin dito sa Jeddah yan. Pasyal na kayo dito guys. Naka super sale na sila. Super price 50% 70%. Madami dito mga sando. Pakita ko sa inyo guys, dito madaming sando. Mura lang din yung sando dito. Ito. 39. Adidas. 25 real. Ayan o. Adidas na sando, 25 real. Meron pa isa dito maganda puti. Wala na yata. Ito pala. Yan o, Adidas. Magkano na lang to? 45 real to. Diba? Napakamura na nila. Wala na. Nahulog na yung one. Yan guys, kaya punta na kayo dito ngayon. Adidas. Sapatos. 255. Ito yung mga New Balance. Oh. Meron New Balance dito na. Itong New Balance na size 10. Nasa ba yung New Balance na size 10 ko nakita kanina? Kulay itim. Ano? Wala na. Ang ganda nito. Mahilig sa New Balance dyan, oh. Magkano lang yung presyohan ng New Balance? Oh, ganyan lang, oh. 149. 135. Ano? 149 New Balance. Diba? Mababa lang yung presyo ng New Balance pero mga original yan guys. Vans. Ang ganda naman ng Vans na to. Oh, magkano lang yung Vans na to? Ay, ang ganda. Ang ganda naman. Parang pang swimming siya na Vans, oh.
Mga Adidas yan, pambabae guys dito. Madaming pambabae. Pambabae, panlalaki yan ah. Mamimili na kayo kung anong gusto nyo. Basta yung 200 nyo sa sapatos, maganda na yan. Wala pa nga 200 yung iba. Puma na ganyan, oh. Puma. 75 lang guys, oh. Dating 149, 50%. Ano pang hinihintay nyo? Magpunta na kayo dito. <laughs> Magpunta na kayo dito. Napakadami namang sale ngayon. Napakadaming sale guys. Tamang video lang tayo. Wala naman tayong pambili ngayon. <laughs> Wrong timing yung sahod. Wala pang sahod. Pag sumahod, ubos na to pag sumahod. Dadagsain na ang mga Vans guys. Mahilig sa Vans. Yung mga bag, hindi naman yata nagsesale yung mga bag. Ano pa sa tsinelas dito? New Balance tsinelas, 85. 85. May mga gamit din dito guys. Gamit sa bahay. Kompleto dito. Kaya mga tropa natin, punta na kayo Brand for Less. Matatagpuan dito sa Jeddah Park. Sa Jeddah Park. Mga shorts. Meron dito maganda sapatos dati. Saan yung maganda sapatos na pang 45 lang oh. 75. 50%. Oh, ano, maganda na sapatos oh. Ano naman ito? Sandstone na to. Ganda ng design niya. Sobrang laki. Oh, ayan na. Reebok. Oh, Reebok. Diba? Mga sombrero pa dito. May mga sombrero din. Magkano sombrero? 39.
Puma. 49. Alright guys, yan na. Pasya lang kayo dito guys sa Jeddah Park. Makikita nyo to. Brand for Less. Nasa second floor. Yan, mag-out na ako at ako uuwi na muna guys. Alright. Bye-bye na muna guys. Bye-bye na. Yun guys, bye-bye na. Uwi na tayo. Tapos na yan lang guys. Brand for Less. Napakamura ngayon dyan. Nasa 50% sila. 50 to 70%. Kaya pasyal na kayo yung mga malapit dito sa Jeddah Park. Pasyal na kayo. Lalo na itong darating na Ramadan, sigurado bagsak presyo siya. Yon, dito na lang at don't forget to like, share, and subscribe my channel. Peace out. God bless.